Nananatiling tahimik ang Ehipto tungkol sa claim ng Israel nitong Miyerkules tungkol sa kanilang di umano'y kontrol sa border sa pagitan ng Ehipto at ng Gaza. Nito lang taon na ito, may matinding babala ang Ehipto sa Israel. Ang nasabing babala ng Egyptian government sa Israel, ito ay kung uukupahin ng Israeli forces ng nasa mga 6 na milya ang border sa pagitan ng Ehipto at Gaza. Tinatawag ito ng mga Israelita na Philadelphi Corridor. Ayon sa gobyerno ng Ehipto na kung gagawin ito ng Israel ay mahaharap sa isang serious threat ang relasyon sa pagitan ng Israel at ng Ehipto at maaapektuhan nito ang ties ng dalawang bansang ito. Bagamat tahimik pa ang Ehipto ngayon sa mga ginagawa ng Israel sa Rafah or sa Gaza, meron na ring mga paunti-unting babala ang gobyerno ng Ehipto sa Israel, lalong-lalo na na mayroong napabalita na mayroong mga sundalo ng Ehipto ang napaslang ng Israel at dahil dito ay malaki ang possibility na magkalamat ang pinangangalagaang peace treaty ng bansang Israel at ng Ehipto. Ang Ehipto at ang Israel ay dating magkalaban na bansa at naharap na sila sa tatlong major wars. Subalit, sa pagdaan ng maraming mga taon at dahil na rin sa isyu ng mga negosyo, lalong-lalo na sa oil, ay nagkaroon ng peace treaty ang dalawang bansang ito. Noong March 26, 1979, nagkaroon ng kasunduan ang Ehipto at Israel para sa peace treaty. Ito ay pinirmahan sa Washington, DC. At ang peace treaty na ito ay pinirmahan mismo ng presidente ng Ehipto na si Anwar Sadat. Pinirmahan naman ito ng Prime Minister ng Israel sa mga panahong iyon na si Menachem Begin. Sinaksihan naman ito ni Jimmy Carter sa mga panahong ito na siya ang presidente ng Estados Unidos. Ang naturang peace treaty ng dalawang bansang ito ay naisagawa 16 na buwan lamang nang bumisita ang presidente ng Ehipto na si Anwar Sadat sa Israel noong 1977. Ibig sabihin ay napakabilis na ma-approve ang peace treaty ng dalawang bansang ito. Ito ay dahil na rin sa puspusan na negosasyon na isinasagawa ng magkabilang panig. Isa sa mga main features ng treaty na ito ay dapat kilalanin ng mga bawat bansa ang kanilang estado sa pagitan ng Israel at ng Ehipto. Kasama na rin sa treaty na ihinto ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Ehipto. Meron na rin kasing giyera sa pagitan ng Israel at ng Ehipto noong 1948. Tinatawag itong 1948 Arab-Israeli War. Nagkasundo ang dalawang bansang ito na ino-normalize nila ang kanilang relasyon at iwi-withdraw naman ng Israel ang kanilang armed forces at sibilyan mula sa Sinai Peninsula. Nakuha kasi ito ng Israel sa kasagsagan ng The Six-Day War noong 1967. Pumayag din naman ang Ehipto na didisarmahan ang Sinai Peninsula. Mula noon hanggang 2023 ay merong pinangangalagaang isang napakagandang relasyon ang Israel at ang Ehipto. At sa taong ding iyon hanggang sa sumabog ang digmaan sa pagitan ng Israel at ang Hamas noong October 7, 2023. Dito na nagkaroon ng mga pagbabanta ang Ehipto laban sa Israel. Subalit, mula nang magkabakbakan ang Israel at ang Hamas, ang Ehipto ay hanggang babala lamang sa Israel. At katunayan, mga kaibigan, mapahanggang ngayon ang Ehipto ay laging pumapagitna upang magkaroon ng dialogo ang Israel at Hamas. Ibig sabihin ay nagiging negotiator ang Ehipto para magkaroon ng peace in the region. At gaya ng ating nabanggit kanina na nagbabala ang Ehipto sa Israel na huwag na huwag uukupahin ng Israeli forces ang border ng Gaza at Ehipto kahit na nasa mga 8 miles. Kilala nga ito sa tawag ng mga Israelita na Philadelphia Corridor. At kapag gagawin ito ng Israel ay mahaharap sila sa isang malaking crisis. Ibig sabihin nito, ang relasyon ng Ehipto at Israel ay magkakalamat. Pero ang problema, nitong mga nagdaang araw ay napabalita na merong mga sundalo ng Ehipto ang napaslang ng Israel. At pangalawa, nitong Miyerkules lang, merong claim ang Israel na di umano kanilang kokontrolin ang border sa pagitan ng Ehipto at Gaza. Subalit ngayon ay wala pang kibo ang Ehipto. Lingid sa kaalaman ng marami na ang Egyptian at Israeli authorities ay merong coordination closely on security matters. Ang ibig sabihin nito, mga kaibigan, ay merong regular na meeting ang Israeli officials at Egyptian officials sa Cairo at Tel Aviv. Ayon sa Israel, mapipilitan sila na kontrolin ang border sa pagitan ng Ehipto at Gaza dahil mayroong tunnels ang Hamas na lumampas na sa borders ng Gaza at Ehipto. Ibig sabihin ay pumasok na sa lupain ng Ehipto. Kaya ayon sa Israel, tuso ang Hamas na gagamitin ang lupa ng Ehipto upang hindi sila atakihin ng Israeli forces. Kaya Kung iyong tutuusin, mga kaibigan, siguro kaya ito ang dahilan kung bakit hindi pa kumikibo ang gobyerno ng Ehipto. Ito ay dahil sa pabor sa kanila ang ginagawa ng Israel upang hulihin ang Hamas. Kaya lumalabas tuloy na ayon sa ibang eksperto na parang drama lamang ng Ehipto ang kanilang babala sa Israel na huwag okupahin o huwag kontrolin ang border ng Ehipto at Gaza. Ito, mga kaibigan, na ibinalita ng The New York Times na sinabi mismo ng Israeli military officials. Basahin ko, mga kaibigan. Israeli military official say their forces pushed into the corridor to crack down on Hamas' ability to rearm itself. By what? Tingnan nyo, mga kaibigan. By smuggling munition into Gaza through tunnels from Egypt. Ayan, ibig sabihin, yung tunnels ng Hamas ay nagmumula sa Egypt. At ito ang pakay ng Israel kung bakit kinakailangan nila itong kontrolin upang hindi daw makapag-rearm o makapagpalakas muli ang Hamas. Kung kayo ang tatanungin, mga kaibigan, bakit kaya hindi kumikibo ang Ehipto sa mga claims ng Israel?